magtatanong lang po ako. Opo. Yung tayo bang mga ministro dito sa ang dating daan, nagtatrabaho po ba kayo para mabuhay sa sarili? Si kapatid na Josel po, nagbo-broadcast po yan. ano an po yan eh, announcer yan sa uh, okay. Yes FM Radio ng DCRH. One, one. Uh, 101.1 101.1 Mapapakinggan nyo po siya sa umaga Si kapatid na Luz po E eh, principal po ito Tatrabaho po yan Kami po rito Para kami mabuhay ng marangal At wala kaming cargo di konsyensya sa harap ng Diyos na kinain namin yung iniabuloy ng kawaawang miyembro. Kami man po nagpapakahirap din. Ako na mismo po, meron akong sariling hanap buhay. Siguro, hindi kayo maniniwala. Pag umaga, eh, ako'y nakashort at nagmamaneho ng uh, restaurant. Meron po tayong mga kantin na inooperate. Ako, nag, ako cheap cook, nagluluto. Eh, ganun po tayo. Hindi po tayo kagaya ng iba ministro na pati isinisigarilyo at binabayad sa hotel pag nang galing sa pinagpagura ng miyembro. <laughs> eh, kaya ko lang po naitanong yan. ayen si po ako. Kasi yung mga ministro po sa amin, para pong hindi po nagtatrabaho, kundi nabubuhay po sa mga abuloy. Kaya parang nakakaingit po yung buhay nila. Tapos binabawalan pa kami sa ngayon, binabawalan po kami pumunta dyan sa inyo para magtanong. Kagaya po ng mamayin ko, sabi ko, niyayala ko manood sa inyo sa Channel 37, parang ayaw po niya ang sabi pa niya sa kapampangan, mumurit-murit daw kayo. Mumurit-murit. <laughs> Ang tanang ano ko naman eh, Naman po eh, naman po makakaike kami, ta sabi mamurit-murit kami. Kasi, paniwala ko naman, nung ikaming mamurit, siguro ala na matino. Nung impangamurit, anti timo yung bilim, eh, bisa na akong murit. Kaya, <laughs> <laughs> Sabi ko po sa sarili ko kung sino mamurit-murit. Sila o kayo. Kasi yung mga naririnig ko po sa inyo, parang tinitingnan ko po sa Bible, gaya po nung mga tanong ko, yung napakinig po sa inyo na si Tomas, sabi, sabi niya, Panginoon ko at Diyos ko. Eh, ang po nila sa akin, na bigla daw po. <laughs> Eh. <laughs> Wala akong nakalagay doon na nabigla si Tomas. At saka hindi siya pwedeng mabigla dahil... Hinihintay niya yun. Hinihintay niya yung pagkakataon Meron ba namang hinihintay mo talaga? Sabi niya kasi, sabi niya kasi do sa mga kapwa niya apostol. Sabi ng mga apostol, nakita namin ng Panginoon, nagbango na siya sa mga patay. Sabi ni Tomas, Ah, hanggang hindi ko makita yung kanyang kamay at maisuot ko yung aking daliri sa kanyang tagiliran, Di ako maniniwala. Hindi siya maniniwala, nagbaangon na nga, nabuhay, at sinang yung Panginoon. Eh, nung dumating si Kristo, tinawag siya agad, Alika Tomas, oh, eto, tingnan mo ngayon itong aking kamay at saka paa, pati yung daliri mo, isuot mo. Nung makita niya na, sabi niya, Panginoon ko at Diyos ko, Ibig sabihin, naniwala na siya, sumampalatay na siya, hindi siya nagulat. Naniwala na. na siya. Kaya ang sagot ni Kristo, sapagkat ako'y nakita mo'y sumampalataya ka, mapapalad yung hindi nakakita. Gayun, may nagsisampalataya. Sa mga hindi siya nagulat nung sabi niya yon. Sinabi niya yon ng may buong pananampalataya. At sabi niya, Panginoong ko at Diyos ko. Yon. Huwag kayong palolo ko sa mga ministro ni Manalo. No. Manlolo ko. Wala sa Biblia yung nagulat. Ang nasa Biblia, sumampalataya si Tomas. Ha? Kaya ang sabi ni Kristo, mapala. Kung ikaw ay sumampalataya dahil nakita mo ko, mapapalad yung hindi nakakita. Gayon may sumasampalataya. Anong pananampalataya? Gaya ni Tomas, na ang pananampalataya, Panginoong ko at Diyos ko, si Kristo. Kata mo, eh, di Diyos yun, di tao. Ganun po yung kapatid.